Hello mga children! Ito yung nabili kong buhangin sa Shopee. At ating buksan na. Alam ko meron akong mga kasama dito mga in-order. Guantes yata. Tsaka ano, yung pang scoop. Atin ang buksan. Ito yung mga halaman ko ayusin. Mga halaman kong bigay ng manliligaw. Ay, Santa Maria. Puputulin ko siya. Pero, sabi ko nga, hindi ako makakabuhay ng halaman. So, kailangan magguantes. Ay! Ba't binalatan ko na itong ano? Ba't binuksan ko na itong lupa? You know. Dapat pala, bakit binuksan ko na? Wala pa akong paso. Ako nakaka-order ng paso. Ito yung mga iba kong in-order. Nabuksan ko agad yung lupa. Nagkamali ako. Ano yung guantes? Yahoo! Ang ganda. At ano naman to? Itong in-order ko. Ingay. Ingay sa paligid dito. Yes! Ay, mabuksan. Ay, eto. Diyos mio, parang laruan lang. Mabuksan. Parang ganda na. Cute, parang laruan lang siya. Ganda ng kulay, watawat. Ay, hindi. Kailangan pala yellow to para maging kulay watawat. At ito pa isa na in-order ko. Magpa-plantita na ako. Balik ko. Na. Ano nga pa ba to? Ah, gunting! Ayan, garden na scissor. O, di ba?
Ayan ang mga in-order ko. Tsaka itong soil. Ito yung mga halaman ko na ayusin. Ewan ko kung ano mga pangalan yan.
Ito naman yung rubber tree. Thank you for watching. Thanks, thanks, thanks.